Guys, gumawa tayo ng puyo guys sa ano, sa itak. Ito na siya ngayon guys. Tapusin ko na lang to. Kasi malapit naman to matapos. Hindi ko na pinapakita guys kung paano mag ano guys dito guys, mag ano dito, kasi pag magpakita ko mataas na ang video. Ito lang guys ang ano ko guys, ang ganito na lang para malapit lang ang video natin. Oh. Pero ano guys, yung mag ano sa ato ilagay natin dito guys sa ang itak guys, ilagay natin, magkaroon tayo ng puluhan. Simple lang guys, ano, mag ano lang, mag-init ka ng iano mo ito, paanuhin mo sa apoy at saka ilagay mo dito para hindi mahirapan ka mag ano. Sige, pakita ko mamaya guys ha. Ito guys, pag matapos na to. Sige, ito lang tayo guys. Tapusin natin to guys. Kasi para mayroon na tayong ano guys, ano yung itak guys, kasi pag ano tayo yung mayroon ng ano sakob at saka puluhan, mahal. Ito lang guys ang ano natin guys, kasi medyo ano tayo eh, mura lang to. Kita na lang mag ano, maglagay ng puluhan. Ito lang guys gawin guys, oh. Madali lang to guys gumawa ng puluhan. Pag ganito ganito lang gagawin natin.
Ito, nabili ko to guys sa palengke guys. Nagkahalaga ng 400. Pag mayroon ng sakob at saka puluhan, nagkantidad ng 600. Dito na lang tayo guys kasi wala tayong pera ipangbili. 400 lang ang ano natin, pera. Labing dalawang 400 lang guys ang pera natin guys. Malapit na guys matapos guys, oh. Ito guys, paanohin natin guys kasi makapal pa. Bilis-bilisan natin guys eh, para madali matapos. Guys, oh, <laughs> malapit na guys. <laughs> Malapit na matapos guys.
Tapos na guys, oh. Ganito lang guys. Ganito lang mag ano ng itak guys. Mayroon na tayo. Bago-bago ko tong nabili guys. Bago ko tong nabili. Ito lang ang ina ko guys. Ito lang ang ginamit ko nagpulo. Kasi yung itak ko guys, ano inano lang sa litso ng baboy guys. Hindi na nakabalik, nawala na. Ngayon nagbili naman tayo ng bago. Ito kasi doon sa kambingan ko, maraming ahas doon. Tsaka ang mga sagbot guys, ano na, makapal na. Ito, nagbili na lang tayo. Maganda to guys. So, itong itak na to guys, gawa sa Surigao Sur to. Gawa sa Surigao Sur. Guys, maraming salamat guys. Dito lang tayo. Paki-like na lang at paki-follow sa ating Facebook.